Unang kita.
Hi. Welcome to Tagaytay, Nelia. Annabel Obnyal. Grabe ang pagi, oh. Oh, hindi mo makita kasi. Grabe ang pagi, no? Oh. First time ko nakakita ng sobrang grabe ang pagi. Ay. Oh, ang pagi. Oh, grabe. Hi guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Tagaytay. Nakita nyo guys, oh, puro kayo ang pagi. Hindi mo na makikita. Oh, grabe. Nandito kami ngayon sa Nanay Doris Bulaluhan. Yan oh. Oh, <laughs> sino po si Monggan. <laughs> Nandito kami sa Nanay Doris Bulaluhan. Ayun, nandiyan mga bahay kubo, oh. Paborito kong ano talaga namin yan dyan, oh. Yung kainan. Grabe. Ang lamig, lamig dito sa Tagaytay. Sobra. Ano, madilim, hindi mo na makita ang pagi. Ang grabe ang pagi nila, oh. Yan. Tapos dito kami kakain sa Nanay Doris. Yung paborito talaga namin yung kainan dito sa Tagaytay, yan, Nanay Doris. Dati dito yun ang restaurant nila. Kita oh, dito yun sa sahig. Bahay kubo lahat yan dito ngayon. May malaki na silang kainan dyan, oh. Akala makita na naman dito, oh. Grabe, ang pagi dito sa Tagaytay. Yan, oh, ang dilim nakita niyo din, guys, oh. Wala ka na talaga as in. Zero, ano ka na talaga. Wala ka na makita. Yan, oh. Oh. Pagpunta kayo ng Tagaytay, guys, kain kayo sa Nanay Doris. Ayan, oh, Nanay Doris Bulalo. Yan, Nanay Doris Bulalo. Masarap ang bulalo nila dito, guys, oh. Yan. Yan, si Nelia, oh, ang, ay, nako. First time pumunta ang U A. Papicturan, ayaw-ayaw. Ay, ang ganda nakuha mo dito na. Diyan ka nang Nil, picturan kita. Ang ganda.
Yan o guys.
Yan o, guys.
Puro lang kami. Kanin. Eli, oh. Magkakanin Yun na, kumuha na ako.
Kuha ka na.
Magbibideo pa pa pala. Bilang ko namin, oh.
Kare-kare.
Kasi trinay namin sa iba, hindi daw masarap. Isip. Hindi daw masarap ang Kwan sabi ni Yaya ng bulalo nila.
Ano yun? Ba sabi
Hindi masarap daw ang bulalo doon sa ano, ano.
Oo.
Hindi na pala nyo ini.
Oo,
Ayun. Kare-kare. Kare-kare eto?
oo, kare, ano, kare-kare deta. Pinakbet deta may isa.
Pinakbet dito tapos.
Guys, tapos na kami kumain, nakaligpit na. Marami kaming tira. Yan, ano, sinupot na namin. Tapos yung bibingka, bibingkang bigas yan, diba nang nil? Tapos yun ang matira-tira namin. Sinupot na, wala na, malinis na. Yan, wala na. Yan sila ang mga ano. Hello kayo, hello. Yan sila. Hi. Hello. Ito yung restaurant nila dito. Maganda dito, masarap yung mga pagkain nila. Ah, ba siya nagbibili si madam na? Hmm. Tapos ang isa, busy kayang cellphone dahil gusto niya my day, my day. Yan, sa kabila, birthday.
Magkano?
Ay, kinakain yan. Bugnay, masarap yan. Maliliit. Ayun o, bugnay. Masarap yan siya.
Sa amin eh, bilog-bilog na black.
Hi guys, dito malakas ang ulan sa Alfonso. O, tingnan nyo oh. Mm.
Ano, magkano ng mga ano? Oo, kaya yan. Tapos ipupurma na yung sasakyan. Pag nahanda na,
Hindi pa nagawa, pagpapagawa na ako. Kahit yung matisip magpagawa na.
pagawa mo.
Avocado.
Ako na heavy ah.
Ang hinog talaga yan.
Kayo, I D.
Bugnay.
Pero ano, mag, magbigay ba ako ng down payment?
Magkano, magkano naman yung kanan? Magkano
Bugnay ba?
Annabel Obnyal, nag-harvest ng pinya. Aso, ayaw niya pumunta sa gitna. Pumunta ka doon, no?
Wala na nga.
Oh. Hindi ka naman magpunta sa gitna.
Wala na nga.
Oh, yan. Si Manong na nga lang.
Wala na nga malaki.
Hindi ka marunong mag-harvest. Ang dami doon sa looban, no?
Saan?
Sa looban.
Wala na. Maliliit.
Hello ka nga.
Hello?
Ay, Diyos ko. Hi, nandito kami ngayon sa Kapinyahan. Magkukuha si Nelia Obnyal ng pinya. Ayan na siya, oh. Ang babaeng yan, oh. Oh. Nagmamadali, tapos nag-enjoy din pala. Uy! Diyos ko po, inay. Yan na, oh. Harap. Uy, Miss Universe. Yan, kay taga-ulan, nandito kami sa bukid. Sa mga kabukiran. Hindi lang namin alam kung saang bukid ito. Ayun, si Manong. Eh, bagay na bagay kay si Manong. Tayo. Uy, harap nga kayong dalawa dyan. Oh, yan. Bagay din sila. Bagay sila. <laughs> Oh. Yan, nandito kami. Ulan ka lang. Walang makapagpipigil sa amin.
Ay, Miss Vlogger. Ano na yung Maganda mago kita, may bakod mo.
Nagkuha ako ng gumamila, guys. Oh, yung pink.
Oo.
Kasi itanim namin yan.
Yung likod lang, wala.
Oh, tinan mo.
Kaya pwede siya magpaluwag sa likod.
Ah, pag may
Mm.
Yan, pag dapat
kuha ng linya dyan.
Yan, ito, oh, yellow. Ang ganda niya. Ano nga yung pangalan ng yellow nga bulaklak na yan, oh? Yung...
Pa-comment naman guys. Yellow bell.
Ah, yellow bell.
Yellow bell.
Oh, mayroon na nga ako. <laughs> Wala na, guys, na bagyo na kami sa gitna ng kabundukan dito. Oh, grabing ulan, lakas. Oh, nakita mo yan yung mga ano?
Doon sa talong sa
Yan. Kabundukan, guys. Oh, oh, grabe ang bagyo. Oh, yan ang may-ari ng talungan.